Magandang tanghali po sa inyo mga ka-good life. <laughs> Medyo pinagpapawisan pa po ako kasi po, ayun, nakatapos na po kami akong magluto, napakain ko na po yung mga kasamahan ko sa bahay. Kaya po, andito ngayon, iluluto ko yung pagkain ng pusa. Pero pwede rin po sa tao. So, pero ako hindi pa po kumakain ng tanghalian <laughs> kasi napagod ako. Kasi po may inaayos doon yung aming sasakyan. Yung ba namang aking anak na lalaki eh, yung aming pong vanette po ay nasira. Kasi po, mantakin mo ang layo-layo na <laughs> pinuntahan niya. Hindi man lang chinek kung meron bang tubig pa yung radiator. Hindi po siya naubusan ng gasolina, pero naubusan po ng tubig. Kaya po <laughs> ayun, nasira. Sus, Ginoo po, ano po ba yan? Kaya ayun, pinakain ko muna po yung gumagawa at saka yung aking asawa nakatukatulong <laughs> ng mekaniko. So, kaya ngayon ko lang po gagawin ito, sana hindi pa sira. Pakita ko po sa inyo. Ayan po sila. Ay, sus, ayun po <laughs> mga ka-good life. Ang layo-layo ng pinanggalingan. Nandito kami sa Santa Rosa. Pumunta siya ng Cavinti. Pumunta pa rin po ng Balayan sa Batangas. Tapos bumalik po ng Santa Rosa. Hindi po niya na-check yung tubig kung mayroon pa. Ang chine-check niya lang po ay yung langis at saka yung gas. Sus Mariosep, kaya ayun po <laughs> ngayon. Inaayos po nila. So ayun mga ka-good life, dito na tayo sa ating pagluluto ng ating pinais na ano ba itong isda na itong maliliit. Ayan po. Ito po ay pagkain sana lang ng pusa. Kasi po wala <laughs> nang pagkain ng pusa. Pero po ito ay pwede rin pong pagkain ng tao. Ayan po. So ito po ay nalinis ko na. Mga sariwa naman po ito. Ayan. Oh, let's look po yung mata niya. Malinaw pa. Saka, natanggal ko na po yung hasang niya. Tapos ito po, pinipisil-pisil lang po siyang ganun. Tapos tatanggalin po yung pinakabituka niya. Ayan. So ito po lahat ay natanggalan ko na. So ito po din po, nilagyan ko na rin po ito ng asin at saka paminta. So lalagyan po natin na ngayon ng kaunting suka at hahaluin natin. Pagkatapos po ay ating babalutin sa dahon. Ayan. So atin po nang haluin. So, kuha tayo ng sandok <laughs> para di tayo masugatan. Ayan po. Haluin po natin.
Ayan. Pagkatapos atin na pong babalutin siya sa dahon. Ito po ang mga dahon. Ayan. Para po hindi siya madurog. Teka, ano ba itong nalaglag na to? So, ayun po. Babalutin na po natin sa dahon at ilalagay natin dito sa ating kaserola para na pagpapakuluan. So, yung ilalim po, nilagyan ko po siya ng tangkay ng dahon ng saging kasi para po hindi dumikit yung dahon. Ayan, tsaka yung isda. Ayan, pagkatapos sasapinan po natin. And then, lagyan po natin na ngayon ng balutin na po natin ngayon itong isda. So, ayun, maglalagay po tayo ng isa, dalawa, tatlo, apat. Ayan. Para lang po sa pagkukuha ay hindi siya magkadurog-durog. Ayun, kumuha pa po tayo. Ayun. Tiga-apat lang po pala ang laman isang balot. Alam mo po sa amin sa probinsya, ito po yung aming mga ulam para ano, pag nagtitipid kami, minsan po sa, kasi po ito kahit isang linggo ng ano, hindi po siya napapanis kasi pakukuluan lang po sa suka. Ang tawag po sa amin ay ginanga. Yung iba po pinais. So, ayun po. Tingnan niyo po ito. Ayan. Yung iba po ang ginagawa ko, tinatanggal ko na po ng tuluyan. Yun naman pong iba ay hindi ko po tinatanggal. So, minsan mahirap po kasing tanggalin. Kaya, ayan, binuka ko na lamang at hinugot ko yung bituka. Pero okay lang din naman po siya. So, ang pagkain po nito mamaya ipakikita ko sa inyo. <laughs> Tatapusin na po natin ang pagbabalot nito. So, 1, 2, 3, 4. So, ayan po. Para lang po hindi siya magkahiwa-hiwalay. At hindi po madurog. Sa paglilinis po nito, bubukahin nyo lang po ito tapos tatanggalin nyo po yung pinakahasang niya. At ito po, pwede pong kumuha kayo ng kutsilyo, hiwain nyo lang doon at pipisilin nyo lang po pag ganon.
Masarap po itong isda na to, lalo na po kung sariwa. Kaya lang po, mapakikinabangan nyo lang po dito ay yung gitna. Mas marami po kasing pagkain ito <laughs> para sa pusa. Kaya ayun. So, tapusin ho natin hanggang sa matapos ito. So, ayan po, malapit na po tayong matapos. Ayan na. Ito na po yung last. <laughs> Ayan po. So, kung maka-encounter po kayo ng gantong isda at hindi nyo alam kung paano kakainin at paano lulutuin, ganito lang po ang pagluto niya. Ayan. So, ginanga po. So, ayun na po. Lalagyan na lang po natin ng kaunting suka. At saka kaunting tubig po. And then, lagyan din po natin ng paminta. Ayun. So, okay na po yun. Atin na pong isasalang. Atin na pong sindihan ang ating kalan. Ayun. At atin pong takpan. Saglit po lang yan maluto. Asa na kaya ang takip nito? <laughs> So, ayan po. Atin na pong takpan. At tingnan niyo po, ayan na ang ating magiging ginanga. So, pwede po yan sa dilis. Pwede rin po sa mga galunggong na maliliit na ganito. Ayun po. So, mamaya bantayan niyo po kung paano ko po ito kakainin. <laughs> So, wait lang tayo mga ka-good life. So, i-check po natin na kumukulo na po kasi. Oh, ayan. May lumalabas ng usok. Ayun. Tingnan niyo po ang itsura niya. Ayan. Kita po ba? Ayan po. Saglit lang po yung maluto, mga 15 minutes lang. Ayun, buksan po natin. Tingnan po natin. Ay, ayan. <laughs> Atin pong nilagyan ng kaunting kumukuha tayo ng kaunting sabaw pagkatapos binubuhos natin sa mga buo-buong paminta po para kumayat po yung lasa ng paminta. <laughs> Ayan, amoy saging na po. Ayan. Amoy dahon ng saging na naluluto. Pwede po natin tikman. Ang sarap. So, mga 2 to 3 minutes pa po. So, ayun mga ka-good life, luto na po ang ating isda na ginanga. Okay. Ang bango na po. <laughs> So, ayun, patayin na po natin ang ating apoy at atin na pong lalasahan na ito. Atin ang tikman. Kukuha po tayo ng isang balot. Ayan o. Ganun po siya para hindi po magkadurog-durog. So, ayan. Atin na pong titikman ang lasa nito ngayong ating ginangang isda o pinais. Ayan, buksan po natin. Ayan. So, mainit po. Ang makukuha lang po natin dito ay yung pinakabalugbog. So, kaya po ito <laughs> ang tawag dito, pagkain ng tao, pwedeng pagkain ng pusa. So, iusod muna po natin ito. Pero ito po ay napakasarap. Matyaga ka lang po dapat kumain nito. Kasi po mura lang naman ito, 60 pesos po yung isang kilo. Compare po dun sa mga isda, mga 220. Bihira ka na po ngayon makabili ng isda na mababa sa 200, 180, ganun. So, oh, ayan na po. Ganito po ang pagkain nito. Kukunin niyo po yung pinakabalugbog niya. Mula po sa may tiyan, sasandukin niyo po ng ganon. So, ayan po ang ating kakainin. Titikman po natin.
Wow. <laughs> Lasang-lasa po yung suka at saka paminta. So, ang sarap po. Pagkatapos po ay kukuha po kayo ng kaunting kanin at susubo po kayo. Ganun po ang pagkain nito. <laughs> Medyo hassle ng kaunti. Pero kung sanay ka pong kumain ito, okay lang. Ayan. Habang kayo po ay nagkukwentuhan sa pagkain. So, ayan. Kunin pa po natin yung kabila. Ayan. And then, subo po natin. Ang sarap po. Pwede naman pong magkamay. Ayan. Ayan. So, ang ipakakain po natin sa pusa ay yung mga gilid lang, yung mga tinik talaga. Pero yung mga gitna po, pinakalaman, yun po yung ating kakainin. Ayan. So, tanggalin po natin yung tinik kung may napasamang tinik. So, ganun po lang din ang pagkain nito. Kinakailangan maging maingat po sa pagkain. Ayan. Ito, ang sarap po. Iba po kasi ang lasa ng sariwang isda. Ayan. Ayan po. <laughs> Masarap pong papakin. Para mabusog po kayo, susubo po kayo ng kaunting kanin. Ayan po. Habang may natitira pa pong ulam <laughs> sa loob ng bibig mo, susubo mo po yung kanin para ma-mix po dun sa kanin yung isda. So, ayun lang mga ka-good life. Thank you po sa inyo. Bye-bye. <laughs> Ayan. May bisita ako. Bye-bye po. At kung di ka pa po nakapag-subscribe sa aking channel, please like, share, and subscribe my YouTube channel, Tita V Trendz Chan. God bless you po. Bye-bye.